Ang layo naman, Calatagan. Pag hindi ho kayo lumayo ng Maynila, wala kayong masisipsip na sariwang hangin.
Importante, meron silang wifi. Mayroong 24 room accommodations sa kakaibang mga tema ng kanilang mga villa. Ano po itong ano, parang sauce niya?
Bali, ano po yan, peanut sauce na ginawa natin dito, which is may herbs din na ginamit natin from the garden din po na fresh.
Lumpiang sariwa.
Yes po, ma'am.
Sa dami ng stress at pressure sa buhay, hindi lang pisikal ang napapagod, di ba? Kasama na rin dyan ang ating mga isip. Madalas wala tayong oras alagaan ang ating sarili. Pero good news dahil may isang resort naman kaming napuntahan sa Calatagan, Batangas. Natutugon sa ating overall wellness. Ay, kakaiba ang paraiso ring ito. Tayo nang mag-relax, pamper, repeat dahil kalma sa Nawa. Kayo ba ay pagod na? Maraming iniisip sa buhay at panay stress ang inaabot sa trabaho na walang peace of mind at walang me time. Pwes, ang lugar na ito, bagay na bagay sa inyo. Experience nature at its best. Langhapin ang sariwang hangin ng kalikasan mula sa pagaspas ng mga dahon sa malalaking puno ng kabundukan. Kapag hindi pa umiinam ang inyong pakiramdam, abay ewan ko na lang.
Magandang araw! Welcome to Nawa Wellness.
Pagdating pa lang, sasalubong na ang ritual para itaboy ang pagkanegatibo para ma-feel daw kaagad ang good vibes. And Tanya Deldar is the operations manager. Okay, so Tanya, ano pala Nawa? Not Nawa, Nawa.
Nawa, yes.
From Shanawa. What exactly does it mean, Nawa?
So Nawa actually means like may your aspirations come true. So yes, yes.
Ayun, parang ano yan eh, parang sana. 'Di ba, nawa.
It's like a wish.
Nawa, mangyari sa'yo ito, ayun.
Yes.
Medyo malayo-layo, but worth the trip. Calatagan lang po ito eh. So by land, and okay naman yung roads going here.
Mm-hmm.
It's past Matabungkay, right?
Yes.
About 45 minutes after Matabungkay. Ayun, beautiful. Mahigit 3 taon ang binuno bago nagawa ang development around the nature ng kinatatayuan na Nawa Wellness Resort. Kahanga-hanga ang kanilang estratehiya sa pagkonsepto ng lugar pahingahan kasabay ang pangangalaga ng kalikasan. Nitong Enero, binuksan na ito sa publiko. Bago pa lang pero yung mga puno, mga 100-year-old trees na. So, you develop around the nature.
Actually, we try to avoid all the trees, the Bushes and all the natural resources.
Oo. Kaya pala very lush pa rin siya, no?
Yes.
Pero parang sinadyang ilagay dun yung puno, no? Kasi nga, I think it's about the development.
<laughs> Yes, and also the nature.
Okay.
We really wanted to preserve everything and keep the sanctuary, very lively and also full of trees and birds.
Okay.
If you listen here in the morning, you can actually wake up with the sound of birds.
Right. Yeah, you sound to the rustling of the leaves and birds and <laughs> importante, meron silang Wi-Fi!
Yes.
Mayroong 24 room accommodations sa kakaibang mga tema ng kanilang mga villa na nagpapakita ng tradisyonal na Filipino architecture. Gawang lokal ang lahat ng kanilang mga muebles at interior design. Okay, so special appetizer muna tayo dito sa Dalisay Restaurant. Talagang dito, sadya pong healthy lahat ng mga food.
Food po natin na ano.
Kasama po natin Chef Rodney Requina.
Hello po.
Dito, masarap pero healthy.
Yes po.
Right. Nakarinig na ba kayo ng kuyog crostini? Ano ba yung kuyog?
Pangalan po talaga na tawag nila sa danggit. Here po from Calatagan, Batangas, kuyog po ang tawag nila sa danggit po na which is ginawa po natin ng smoke siya talaga na kuwan na homemade po talaga natin na ano po.
Ah. Okay. Wow, look at this. Oh, ayan, oh. It's really mukhang malinamnam. And itong mga sidings na ito, kasama yan.
Yes po, bale aioli sauce po ang tawag natin diyan na tapos may balsamic vinegar po siya na ano po, yes po.
Yun. Aioli sauce and balsamic. Yum, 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 yum.
Yes.
At ito'y sinusubo ng ganyan.
Yes.
Parang nakakatikim ako ng parang keso. Anong klaseng keso ito?
Yes po. Bale kesong puti po siya which is nakakuha po natin from ibang karatig lugar po natin dito na talagang freshly made po talaga siya na ano po.
Wow, so good. Nakarinig na ba kayo ng pechay Caesar salad? Karaniwan kasi sa Caesar salad, di ba, Chef? Arugula ang ginagamit.
Yes po, yes.
Bakit pechay ang ginagamit ninyo?
Bale dito po kasi sa Nawa, ginagamit po natin talaga dito is yung talagang natural harvest lang dito sa garden natin na
Ah.
Oh, masarap!
Yes po, thank you. This one is our one of our signature dish dito, yung lumpiang sariwa wrapped in malunggay crepes po na ginagamit po.
Ay, parang crepes talaga siya.
Talagang local ano po, vegetable talaga.
Sir, ano po itong ano, parang sauce niya?
Bali, ano po yan, peanut sauce na ginawa natin dito, which is may herbs din na ginamit natin from the garden din po na fresh.
Lumpiang sariwa.
Yes po, ma'am.
Kaya pala green ang kulay, hindi po ito food coloring.
Not po, not really. This is 100% malunggay po.
Yum.
Yes po.
Sariwa at masustansya ang mga pagkain na inihahain. Tingnan nyo naman ang ulam sa tanghalian. Nakakatakam, di ba? Sinigang na hipon sa bayabas.
Bali, ito po yung sinigang sa bayabas sa hipon natin, which is natural na bayabas po. And this is our soup broth for it.
Yum. So sa dulo talaga nilalagay yung broth para crispy pa rin yung ano, tempura mo.
And then, yes po, para po, yes, yes, yung tempura vegetable natin na kwan.
May tempura vegetable talaga siya.
Yes po. Bali, ginamit po natin dyan is talagang ripe guava po na talagang sinimmer talaga siya and then yung piniga na lang natin po na kuwan.
Wow. Wow. At itong rice naman na ito, brown rice.
Is brown rice po na which is naturally grown naman na rice, not like yung one po.
Correct. Naturally grown.
Yes po.
Ayan. Okay. So we are now ready to try. Ang kakaiba po dito, well, everything is natural and healthy, pero yung kanilang gulay ay ginawa nilang parang tempura.
Yes po. Para magkaroon ng twist siya, talagang maano po yung mga kumakain po na yeah.
Yum, ang kanilang sinigang. Pero hindi pwedeng walang kanin.
Yes.
At least brown rice.
Yes po.
Yay! It's dessert time and we have three kinds of dessert. Ano naman ito?
Bali yun po yung tofu pudding natin, which is yung base po talaga niya is tofu talaga, ma'am.
Tofu pudding. Okay, ito naman.
Yan po ay coconut mousse na bali plant-based po lahat ang dessert natin dito na wala pong halong mga po. Bali ito po yung vegetarian chocolate pudding natin na talagang plant-based po siya.
Yum!
Ang kwan po natin dito is tofu based siya.
Oh my God, ang sarap!
Tofu based po talaga siya.
Wow!
Na
Ang plant-based chocolate nila na hindi nakakataba. Ito naman.
po. Bali yun po yung coconut mousse natin na wala po siyang additives na mga pampaalsa lang. It is talagang natural na kwan lang po siya na sa coconut talaga yung ginawa natin na coconut cream na freshly squeezed po talaga.
Tsaka bagay siya sa ano. Tsaka bagay siya sa mangga.
Yes po. Sa mga nagda-diet na rin, even though na may sweetness siya, pero 100% po, hindi tataba yung mga ano natin.
Correct.
Yes po. Yung bali yan po yung ano natin na tofu pudding naman siya. Tofu pudding, may white chocolate siya na Plant-based din, may coconut caramel sauce.
Wow. Everything is so good.
Thank you po.
Congratulations.
Thank you po.
I must say, kasi marami akong kinakainang lugar, di ba?
Wow, thank you po.
The food here is exceptional. So ito naman ay para saan?
Yes. Para sa blood circulate naman po natin ang cucumber na ano, na at saka sa immune system po natin.
So ito po talaga pinag-aralan ninyo. Lahat ito pinag-aaralan.
Yes po.
Everyone is briefed so that when you dine here, they can explain to you how each and every kind of food or even the water or juices do well for your body.
Yes. Yes po.
And matapos tayo kumain sa Dalisay Restaurant, dito naman tayo sa Tiki Juice Bar. Ipapakita sa atin ang process ng paggawa ng mga healthy detox juices. So kasama natin, Lorenzo and Dan.
Yes, ma'am.
Sige nga.
So ma'am, sa ating unang juice po, it is a combination po of watermelon and mint leaves po. So si watermelon po ay meron po siyang vitamin A po na makatulong po upang maboost po ang ating eyesight po. Then meron din po siyang vitamin C na makatulong upang maboost po ang ating immune system.
Ano yung green na yan?
This one po is mint leaves po.
Mint leaves. Ay, parang masarap.
Yes po, ma'am. <laughs> Try na po natin.
Sige nga. Parang high-tech yung ano nyo.
Soundproof po yan, ma'am. <laughs> Yes po.
Soundproof, para hindi masyadong maingay.
Yes po.
Ganun pala yon. Cheers! Sarap nga naman.
Our next drink naman po, it is a combination of apple and celery po. So si apple po, meron po siyang antioxidant na makatulong po upang ma-regenerate po ang ating cells at makatulong po ito upang iwasan natin ang cancer and diabetes po. Also, si apple din po ay meron po siyang mataas na fiber content na makatulong po sa ating pag-diet po. Then, same as celery po, bali gamitin natin celery stalk. Si celery naman po is ganun din po. Meron po din siyang antioxidant at makatulong din po ito sa ating mga bloated tummies po kasi meron po siyang natural inflammatory po.
Ang pampatamis nyo, honey.
Yes po, all natural po.
Ah, ayun. Wow.
Then mag-add din po tayo ng buko juice po. Bali si buko juice naman po is meron po siyang mataas na electrolytes po na makatulong upang ma-replenish po yung energy na nawala po sa ating katawan.
Ayan. So, cheers to apple and celery.
Celery po.
Ayan. Masarap din. Pwede rin lagyan ng ice, di ba? Kung gusto nyo.
Yes po, perfect with ice din po.
Wow. And the next is cucumber, pipino.
So ating last one po. So for our last one po, this is a combination of apple po and cucumber po. So si cucumber po has a lot of fiber din po at meron po siyang maraming vitamin B like B1, B2, B3, B5, and B6 po na makatulong po para maboost po ang ating energy po.
Then mag-add din po tayo ng fresh lemon juice po. So si lemon juice naman po is meron din po siyang vitamin C as well po.
Apple and cucumber.
Cucumber po.
Ibang klaseng bar ito. Ito yung bar na pampahaba ng buhay.
Yes po. Healthy bar po.
Yung ibang bar, pampaikli ng buhay eh.
<laughs>
Delicious. And you can do it in your own home. 13 ektarya ang lawak ng Nawa Wellness Resort. Tara na para mag-nature trail, maglakad at umakyat sa bundok para magpapawis at gumaan ang pakiramdam. Perfect sa pagbabawas ng timbang. Alam nyo ba, mayroon ditong 250 steps o hakbang ang aakyatin patungo sa chapel na nasa tuktok ng bundok. Parang abot nyo na ang langit at pwedeng manalangin ng taimtim sa ating tagapaglikha. Sa Meditation Garden, kalmado ang ihip ng hangin at dito makakapagmuni-muni at makakapag-reflect sa buhay. Mayroong lugar para mag-yoga, exercise. Sinasabing makakapagbigay ng katiwasayan sa ating isip at puso ang sinaunang disiplinang ito ng mula pa sa India. At dito naman ang lugar kung saan mahahanap ninyo lahat ng mga serbisyo para sa kalusugan at sa ating katawan. Meron diyang VG shower kung saan hinihilod ka habang nagsha-shower. Meron diyang Himalayan Pink Salt Room na nakahiga ka lang, ang nakapaligid sa'yo ay asin. At meron din namang yung cold plunge kung saan ilulublob ka sa tubig na maraming yelo, hot sauna, yelo, hot sauna, yelo. Lahat po ito'y pinag-aralan ng mga doktor at ng lahat ng mga wellness experts para sa kagalingan nito sa ating kalusugan at sa ating katawan. Lahat niyan meron dito sa Nawa Wellness Center sa Calatagan. So Levi, dito sa Himalayan Pink Salt Room, ano ang nangyayari? Ito yung Himalayan Pink Salt, no?
Yes.
Buong-buo, tsaka nagpapawis, no?
Yes po, yeah.
Oo. So malalaman mo totoong asin siya. Himalayan Pink Salt is used for cooking. Pero alam din natin na ang asin, lalo Himalayan Pink Salt, nakakatanggal ng negative.
Negative vibes, ma'am. And this is really for detoxification.
Oo.
The air that you breathe po, since we have an aircon, yan po yung nag-cleanse sa lungs ninyo. It helps also for the skin po. So, pag nag-perspire kayo, which it's detoxifying, that's the one na magpapolish yung skin niyo po.
Wow, okay. So, isa lang ito sa pwede niyong gawin ng isang oras, imbis na matulog kayo sa room nyo, dito kayo matulog, meron pa kayong healing na nangyayari.
Yes.
Mabuti naman sa mental health ang cold plunge o pagbababad ng katawan sa yelo. Nakakatulong ito para mabawasan daw ang ating anxiety at depression. Base sa research, ang pagbababad sa tubig na may yelo may mainam na epekto sa ating katawan, nababawasan ang pamamaga at pananakit ng ating mga muscle. Nakakapagpanumbalik ng balance sa performance ng ating nervous system.
Alam mo, ang tagal ko na rin nagpapamassage siya. Ang tagal ko na nagre-relax kasi siyempre kailangan ng bawat artista yan.
Kapag sinabi ko, kailangan, totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Pwede ring subukan ang kombinasyon ng hot water at aromatic herbs ang kanilang popular na kawa bath. Pamparelax ito ng muscle at pampaginhawa ng katawan. Kung masahe naman ang hanap ninyo sa kanilang Panari Spa, pinagsama ang tradisyonal at modernong paraan sa pagmamasahe ng katawan para maging therapeutic. Natatarget nito ng husto ang problema ng mga muscle. Nagbibigay ng maayos na blood circulation ang full body massage kapag maganda ang sirkulasyon ng dugo. Nagiging malambot ang balat, makinis ang kutis. Kapag hindi tama ang daloy ng dugo, nawawalan ng nutrisyon ang balat na nakakaapekto sa produksyon naman ng collagen. Nako, ang bilis magpakulubot ng balat. Ang collagen kasi ang tumutulong para manatiling banat at mabawasan ang mga linya sa ating skin.
Action!
Hop!
Kailan lang ay nadiskubre ng cast ng Goodwill romantic comedy show na pinagbibidahan ni actor-director David Chua ang Nawa Wellness Resort. Matapos ang kanilang taping, sinubukan nila ang mga serbisyo sa Nawa. Sabi ni Raymond Bagatsing sa kanyang Instagram post, peaceful, grateful, and pampered siya sa Nawa Fitness Center.
Lahat ng artista nila, sabi talaga, wow ang massage dito sa Nawa.
Yes.
So the masseuses are trained for you.
Very well trained. Yes. So they've actually been training for the past year and a half. We've got 8 therapists so far and definitely expanding and having more.
Right.
And we'll be having more treatments as well. So we're looking into it.
Oo nga, si Bayani Agbayani hindi na umuwi. <laughs> From shooting, dito na sila tumira. So ayun, nagpapamasahe ng 4 na oras.
Yes.
Hindi pwedeng masyadong maalat.
Happy din si Bayani Agbayani at ang kanyang wifey na si Lenlen sa muli nilang pagbisita sa Nawa Wellness Resort.
Alam mo, ang tagal ko na rin nagpapamassage siya. Ang tagal ko na nagre-relax kasi siyempre kailangan ng bawat artista yan. In-scrub yung ano namin. Alam mo yung
Skin niya.
red rice na durog, pinang-scrub dito. Alam mo yung nilalagyan ng apoy yung baso, tapos lalagay sa likod mo, didikit niya yun yun. Sisipsipin niya yung lamig mo sa likod. Ang dami ko palang lamig. Ang katawan, lalo kami mga artista, ang katawan namin, ang puhunan namin.
Puhunan. Of course, kahit na sino, kahit businessman ka o ano, ang pinaka-importante top of the list natin is yung health, 'di ba?
Diba? Puhunan mo. Sabi nga nila eh, ang layo naman, Calatagan, pag hindi ho kayo lumayo ng Maynila, wala kayong masisipsip na sariwang hangin.
Masisinghot.
Masisipsip, masisingot, kasi po, kaya malayo itong lugar na to, kasi po, nandito na yung sanktuaryo, yung paraiso. Ang ganda ng daan eh.
Ang ganda ng daan.
Kalsada eh. Dadaan ka pa ng Tagaytay na may scenery ka.
Accessible siya.
Pagdating dito, may bundok ka, may dagat ka pa.
The food is also good.
Yeah, the food is very, it's actually all healthy, very natural.
Yes.
We have a herb garden as well in a greenhouse. So we plant all our vegetables and even our herbs over there. So everything is local, organic.
So ano dito? Pwede mag-wedding dito?
Hindi pa namin nagagawa, but we are really looking forward to it because, yeah, the place is amazing.
Oo. To events like that, no?
They can do a lot of prenups over here and even really nice pictures.
Oo, no? Pero hindi ka naman kailangan bumubulong.
Yeah. Hindi naman.
Kung magkakakilala kayo, pwede kayong magsigawan.
<laughs> Yes.
Pero if there are other guests, I guess you have to be quiet. Kasi napakatahimik dito. Talagang pahingahan siya, no?
Yeah. Please come and visit us at Nawa Wellness in Calatagan, in Bagong Silang. It's quite close to Manila. It's around 3 hours away. And we look forward to seeing you all here.
All in ang saya at relaxation, di ba? Dahil lahat tayo gustong ma-achieve ang #BestLife.
Ang best life ay pagkakaroon ng malusog na katawan, malakas na resistensya at mahabang buhay. Yan ay nagagawa lang kung bibigyan ng oras na alagaan ang ating sarili, hindi lang body, kundi kasama ang puso at isipan sa pinakaligtas at natural na mga paraan. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.